Malinis na malinis na. So, simulan natin guys. Tutungkabin natin. Simulan natin. So, kasi ito nga, gaya na sinabi ko sa inyo, mas madali siyang tanggalin, no? Kasi habang, ewan ko, habang tumatagal, di ba yung iba habang tumatagal, mahirap tanggalin. Ito parang, ayun, ang dali eh, oh, nakaangat lang siya eh. So, yan. Tanggalin natin. Kasi meron akong nakita doon na, na may nagganito siya eh. Wala rin siya. Tinanggal niya na rin. So, ang ginawa niya, yan, maputol na guys. <laughs> Ang ginawa nila, gumawa sila ng yung, yung tanse. Tanse ginamit nila, ginaganon-ganon nila. Ah, ano? Ganon din naman eh, may natitira din eh. So, might as well, tanggalin na lang din natin ng, ng, ano, ng kamay lang, and at the same time, yung natira ng mga adhesive niya, eh di tanggalin na lang natin gamit ng, ah, uh, ito, yung wipe out. Okay? So, yan. Alright. So, tanggal na. Guys, ganun lang kabilis. <laughs> Ang bilis lang, no? Oh. So, ito, ang gagawin ko dyan, no? Lalagyan ko na ng wipe out yan. So, yan, ibababad na natin yan. So, habang tinatanggal ko yung kabila, nakababad dyan. Tapos, babalik na ako rito, yun naman kabila, ibababad ko. Bakit? Kasi syempre, pag binabad natin yan, mas, mas lalambot siya. Mas madali siyang tanggalin. No? So, yan. Babad lang natin siya. No? Hmm. Pag may time kayo, di overnight nyo. Pero mamaya pagkatapos kong tanggalin yung kabila, eh di kukuskusin ko na yan. Pero kung katulad ko kayo na walang time, banata na yan! <laughs> Okay. Dun tayo sa kabila, guys. So, ito lang to. Dito tayo sa kabila. Masikip kasi yung ating ano, yung ating garahe. So, ah, uh, eh, hindi, baka biglang umulan, eh, nagkalat yung tools ko, ang hirap magtanggal. So, hindi ko na ginamitan ng yung, yung product stand. So, naka, ano lang, sa, naka side stand lang tayo mga karobi. Kaya medyo tag tagilid yung ating motor, ha? Magpasensya na lang kayo at maliit yung ating garahe. Ayan. Alright. Yun. Bilis lang talaga guys tanggalin siya. Kaya syempre masisira yung, yung sticker. Hindi mo na talaga siya maibabalik. So yan. Okay. After ano natin yan, matanggal natin. Ah, lagyan natin, ibabad uli natin tong side na to. Habang tinatanggal natin yung kabila, habang kinukuskus natin yung kabila, no? So, ayan.
Yan. Alright. So, tara guys, simulan natin. Dito muna tayo sa kabila, no? Yan. Sunod natin ito mamaya pagkatapos. Ito na. So, bale, yan. Ganyan ka lang ng ganyan hanggang mawala siya, no? So, baka meron kayong ano, simpleng technique. Ito, pakita ko sa inyo, lapit ko sa inyo yung camera, no? Para meron kayong idea. Teka. So, yan. So, ano na ba? Yan, ganyan siya. Pag kinukuskus, tingnan nyo. Yan. Yan siya. So, makikita nyo itong mga, mga adhesive niya, no? Yan. Yan siya. Yun yung natatanggal. And then, hanggang sa matapos na yan. Alright? Okay. Yan guys, lumabas na tayo ng garahe. Medyo, habang tumatagal, umiinit sa loob. <laughs> Pinagpapawisan lang yung karobi. Kaya kung mapapansin nyo guys, oh, ang konti na lang, mabilis lang siya matanggal, no? Siyempre, kaya lang konting tiyaga nga lang. Pero as you can see, mabilis lang naman siya matanggal, no? Ayan. So mamaya, makinis na makinis na to, pogi na to. So nasa to tayo sa kabila, no? Mamaya after nito, doon naman tayo sa kabilang side. Ayan. Guys, oh, malinis na malinis na. Ayan, oh, mga karobi, natapos ko na. <laughs> Ayan, oh, kita nyo? Oh, ang kinis, oh. Oh, oh, wala na rin dito sa likuran yung D four hundred niya. Oh, Kawasaki na lang ang natitira dyan. So, oh, tingnan nyo. Tingnan nyo, from, from top, from the top view, yan. Oh, yan. Oh, super sexy, no? Tapos guys, kung mapapansin ninyo, no? Uh, bukod dyan kasi, no? Kaya linisan niya natin. Tinanggal na natin dyan. Wala na yung D four hundred. <laughs> Ayan, wala na rin dyan yung Dominar. So, literally, wala na tayong Dominar. <laughs> No, pangalan lang guys, yung sticker lang. So ngayon, kung mapapansin nyo rin, ano, nagpalit na rin tayo ng salamin. Ayan. So, mas mukha na siyang, uh, ano yan, oh, mas maikli na. Makinis na siya guys. Oh. Tingnan nyo, makinis na makinis na. Ayan.